Iniwan nga namin si Geraldine sa shop dahil lalabas nga kami ni Talia para bumili nga ng ulam. Natutuwa nga ako na makita ngang magaling na nga siya. Pagbalik nga namin galing nga ng Bicol, yun din yung araw na nakalabas din nga siya. Bago nga sana ako papunta nga ng Bicol dati, plano nga namin ni Geraldine na isasama ko nga to si Talia.
Siya.
Para nga makabawas nga kay Geraldine ang gagawin at makatutok nga sa shop. Dahil nung time na nagbakasyon kami sa probinsya, eksakto meron ngang exam si Geraldine. Kaya yun sabi ko nga kay Geraldine na dadalhin ko nga si Talia para pagkagaling nga niya ng school, diretso na nga siya ng shop para makapag-open. So yung plano nga namin nga na yun hindi nga natuloy kasi eksakto naman pagkaalis nga namin papunta nga ng Bicol. Saktong-sakto din talaga na nagkasakit nga siya, nagsuka tae siya. So yun nga, habang nakakonfine nga si Talia, sinubukan pa rin ni Geraldine na mag-open nga dito sa shop. Kaya lang hindi na rin talaga kinaya ng oras nga niya. Ako naman, habang nasa Bicol nga ako, panay nga ang tanong ko kung kamusta na nga siya.
At niya.
Kasi nung mga unang dalawang araw nga ni Talia na nasa ospital, sabi nga sa kanya ng doktor, baka operahan nga daw.
Siya.
Sabi ko nga sa kanya, wag nga silang basta-basta pumayag nga kasi nga suka tae lang naman, bakit ooperahan.
Daw.
So anyway, paglabas nga ni Talia, nakakatuwa nga, halos lahat kami nagulat kasi nga pumuti nga siya, yung kulay niya medyo pumusya.
Han.
At saka tumaba-taba nga siya kahit papano.
Yaw.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!
Salamat.